Magandang umaga po mga kautol. Ay, gabi pa, alas 5, 5:10 pa lang po din ng umaga sa amin po. Ayun, ay talagang tapos na naman po ang 2023. Panibagong yugto na naman mga kautol. At panibagong taon. Yan. Sana'y healthy tayong lahat lagi mga kautol. Saka isa pa, gabayan tayo ng Panginoon. Ayan, si Ivana oh. Ayan, bago lang po sisikat ang bukang liwayway dito sa amin. Oh. Good morning, Ivana. Ay, namatay po yung aming isang ano, kalabaw. At naibhan po ata rin sa aming lugar. Ay, ayun. Namatay po kahapon. Ay, yun po'y tabing dagat daw po yun. Ay, iba po ang klima rito ay. Sa amin, ay kain-kain naman para nabuli-buli. Ay, ang sarap po dito ng kainin ay parang bruhas. Ayun, namatay po. Mga kautol, nandito na po tayo sa silihan po. Yan. Atin pong hahawanin mga kautol at nakakatakot na po ay. Yung pangyayari na minsan sa akin na nasa ilalim pala ng puno yung ahas. Ay syempre, hindi ko po alam ang sanhi ng kanyang pagkamatay yung aming pong kalabaw. Eh kaya po sabi ko, hindi, baka sabi sa dagat lang dahil ibang klima. Pero sa akin mga kautol, suggest ko lang ha, ay ano po, siyempre, ito yung ating puno na may ahas na cobra. Pinamamahayan noon. Ewan ko ngayon kung andyan pa siya. Ay, dito namatay yung ano po. Dito po namatay yung kalabaw sa parteng ito. Ayan oh, mga utol. Pakita ko sa inyo. Ayan po. Dito nilibing yung kalabaw kahapon. Yan. Ayun yung bahay yung mga utol ng cobra. Yan ang baka sanhi. Hindi ko alam kasi hindi ko kayang i-judge. Dahil klima daw po, ganito. Pero sa akin, hindi ko alam eh, hindi ko kita. Dito tinali nung gabi, yung kalabaw na maliit na alaga ni tatay. Yan, dito namatay siya. Diyan na rin pati nilibing mga kautol. Kaya nangangamba po ako na nakakatakot. Yan, dito lang oh. Dito lang sa silihan mga kautol. Kasi nakakatakot eh. Biglang lumago. Kaya hinawan po natin ito. Yan dito. Ito yung bahay ng cobra. Yan. Yun yung pinag-anuhan ng kalabaw. Baka Hindi ko rin po ma-judge mga kautol eh. Kaya po hawa natin mga kautol ito. Baka mamaya nandito sa loob. Yan. Isa pa ito eh. Mga kautol, tamo. Ito yung nabulok na ano po, antipolo. Mamaya nandito. Ito po yung iba pang ano, iba pang puno are kaysa roon. Atin po nga hawanin. Abay, yan ang hirap po naman. Nakakatakot. Baka mamaya po ay maraming madamay eh, mas maganda po ay linisin na natin ng maayos. Kasi ano po ngayon eh, nainit na. Isa pa yun, isa pang dahilan. Yung mga cobra, saka yung ano, yung rat snake, mas nasuksok sila sa mga ugat-ugat po. Ugat-ugat. Yung sea snake mga kautol, kulay green. Hindi nyo pansin yun, baka mamaya nasa harapan mo na. Eh mga kautol oh. Yan, yung nakakatakot dyan sa isang puno na ito. Oh. Yan oh. Ang laki ng butas. Oh. Ay kung nandyan po yung cobra na yan, paikot-ikot lang din eh. Ay di yari po tayo niyan. Kapag po ganyan nalinis na mga kautol, ay hindi na po yan naninirahan sa ganyan. Depende po sa ano ay, kapag maraming daga, dyan naninirahan. Yan oh, tamo. Tamo po naman yung kahoy oh. Yan. Yan ang gandang tirhan niyan at ano po ay. Anong tawag dun? Lunggaang, yan oh, bulok. Yan oh. Tamo yan oh, baka mamaya madukal natin ay. Yan oh. Kaya hawanin po yan. Lunggaang ay bulok na bulok oh. Yeah. Baka mamaya pinandili po ay. Unahan na po natin. Marami po nagsuggest mga kautol. Pasensya na po.
Ganda ng bahay nito. Malamig-lamig po sa ilalim ng puno ay. Kapag po ganyan nang nahawa ng mga kautol, wala na po yan. Hindi na sila titira. Ito yung antipulo na bulok. Pag uminit na uminit na maganda mga kautol, dire-diretso mga isang linggo. Sisalabin naman natin yung puno na yan. Susunugin po natin. Yan, hawa na po. Yan oh. May isa pa dyan na eh. Yan, butas. Yan, ang ganda po ng bahay ng ganyan. Oh. Lunggang ay. Yan, yari na po itong sampunong ito. Tandaan nyo mga kautol, nung tayo dito hinabol. Diyan sa part na ito. Diyan oh, sa ilog na yan. Tayo tumakbo. Yan oh. Hahawanin po natin yung kanyang ilalim. Dahil baka mayroon pa dyan, bumalik siya. Dahil maganda po ang tirahan niya eh. Yan oh. At malamig, gawa po ng tubig. Tatanggalin na rin, no? Mga bulok po siya mga kautol. Oh. Ito po. Tatanggalin na rin natin mga kautol. Ibubunton na rin po natin. Kasi kapag hindi bunton-bunton, parang ano eh. Yan oh. Tamo. Bulok na kahoy po ito. Bulok. Atin pong ibubuntot. Susunugin natin ngayong linggong ito. Ano, nakakatakot yung ganito oh. Ah, mamaya na meron sa loob eh. Bulok. Kahoy. Aray. Susunugin po natin ito. At para mawala na yung mga ahas na yan. Ito po yung loob. Oh. Dito nga po nanirahan mga kautol. Tamo po ang ilalim na rin. Yan oh. Tamo kahit umulan, malamig. Hindi nababasa po. Yan oh. Ito yun. Kailangan hawanin to eh. Yan oh. Lungga ah. Susunugin po natin ito. Basa pa eh. Ah, sa makalwa mga dire-diretso lang po ang init ay. Bay, tumalon mga kautol, palaka. Nakakagulat.
Yan. Yan, ito po yung mga kahoy, mga kautol na bubulok. Yan, mga tigas. Atin pong susunugin o kaya patutuyuin lang natin diyan. Tapos ipapanggatong ko na po sa bahay. Dadalhin ko po kay nanay at kay tatay. Yan, okay na po ito. Yung ilalim ng pinagtirahan ng... Kasi pinagtitirahan yung mga ganito eh, mga kautol, yung ganito mga bulok. Yan oh. Pinagtitirahan ng mga laro yung rat snake mga utol eh. Pagkakagulat. Yan oh. Okay na po yan. Naalis na natin yung mga kahoy. Yan oh. Kailangan ko lang po din ng katulong mga kautol. Ang laki nito. Yan, hawa na po. Hindi na lampasan na yan. Ari, nakakatakot ari. Ari kahoy na ari. Dahil ano po, nasa ilalim baka nito. Oh, ayos na po. Ito po, tatanggal na po natin yung kanyang pinamamahay ng mga ahas na yan. Saka yung isang puno na yun, nakatanggal ko na rin po. Sorry, pinaikutan to ng mga puno mga utol eh. Yung pa isa oh. Baka mamaya pagtawid ko, pamumuti ko, eh, nasa ilalim pala. Yan, ay nako. Lalo tayo natudas na rin. Oh, paniguradong sugod sa ospital. Kuman din ang asawa ko manganganak ay. Ay, maraming salamat po sa nagsuggest sa akin mga kautol na hawanin mo na yan, tanggalin mo na yung mga kahoy na yan. Shoutout po sa inyo. Sa lahat po. At sabi ko, ay po, tama po kayo. Yan, natanggal ko na po yung pinagagawa niyo po sa akin, yung mga kahoy na rin. Yan, hahawanin po natin yung kabila naman yun. Ito naman mga kautol, itong buntunan na ito, sisilabin ko naman ito. Kaya lang hindi pa ngayon at ano po, basa. Nalilipat po tayo din sa kabila. Puro puno po ito eh, bulok. Yan. Ito yung mga kautol, yung po pinag-anuhan ng kalabaw. Ay ako natatakot. Ay baka dito nagmula nanggaling yung cobra. Kasi lungga ang tong ilalim na to eh. I-sprayin ko nga po. Ang isa pa doon ay sabi ng tatay ko na, at kuya ko ay ano po, baka daw na ano lang ng ano tawag doon, ng pagkain na bigla ay sa akin po baka nadali na naman ng cobra dito sa tabing silihan. Doon tinali eh, ilang po, yun lang, mga ilang tatlong hakbang lang. Hahawanin po natin ito ah. Kaya naman ah. Baka mamaya nandito ay. Oh, tara tayo nito.
Yun ang alam ko ay. Baka yun po ang sanhi. Kabait-bait po ba naman ng kalabaw na yun? Yan ang bait po noon. May spray ko po ito. Yan. Lungga ang to eh. Kahoy. Ang ilalim po nito. Yan. Tamo po. Diyan ay oh, puro putol na kahoy ay ang cobra po ay ano. Naninirahan sa kanyang malalamig. Ayun lang yung pinaglibingan, oh. Kawawa naman yung kalabaw. Yan po. Kaya yan, puro kahoy yan. Itong burol na itong kaunti. Yan. Ay spraying ko po. Hindi pa po masyado nainit ng mainit na mainit eh. Tatlong araw pa lang. Yan. Kawawa yung kalabaw namin. Ito ang dahilan mga kautol baka ito. Hindi ako makapag-suggest ay. Judge ay. Yan ito. Baka nandyan yung cobra sa malagong are. Ayun, nandun yung kalabaw. Tinuklaw. Pagkatali nung hapon. Yan, nalinis na po natin mga kautol. Yung paligid ng puno para ay yun po ang ano nung kalabaw kahapon lang mga kautol, nung pagka ano ko nung video. Ito hinabol. Namatay din kinabukasan. Yung pong kalabaw. Ayun. Okay na rin po are mga kautol. Yan, itong puno na ito. Ito, nakakatakot din ito eh. Yan po. Oh. Yan. Lunggaang yan. Bulok na kahoy. Sisilabin po natin. Tapos ito. Dito tayo hinabol mga kautol eh. Yan. Yan, okay na po ito. Linis na. Saka ito yung mga kahoy. Yan.
Malinis na rin ang paligid dahil ginass cutter nga po natin. Ah, mga kutol, napagbisita na po tayo. Hanggang dito na lang po. Kakaawa po yung kalabaw. Nahawa na rin po natin yung paligid. Maraming salamat po sa nagsuggest yan. Sana po yung inspire sa inyo. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.